Sa pagkakataong ito, tuluyan nang nabaliw si Pambansang Batotoy. Habang si Mrs. naman ay inaantok na. <laughs> Alright.
Hi! <laughs> Inaantok na ako.
Hello guys, magandang hapon. For today's video, maglilinis kami ng mga kalat na nandun sa likuran namin. Ayun oh, kapal na oh. Mga tuyong dahon na inihulog nitong mga puno na to. So ayan pa. Magsisimula kami
Dito.
dito. Dito kami magsisimula. So ayun guys. Tara at na makigulo. Ang aming maliit, ayun sa loob, nanonood.
Hi, Yen!
Ah, ma.
Ay. <laughs> May kalay. <laughs>
Kung mapapansin nyo guys, yung mga iba nilagay namin sa black plastic. Hindi po yan pwedeng directly itatapon dun sa nangongolekta ng basura. Bale, ito kasing mga dahon, yung mga putol-putol na sanga, itinatapon niya sa green bin, dun sa green na basurahan. Eh, puno na yung basurahan namin green. Ayan, nasa likod ko. So nilagay namin sa plastic na itim. Ayan po ay ididirekta namin dun sa <clears throat> dump site ngayong araw na to. Bale, nagkulang kami sa plastic. Wala na kami paglagyan. Babalikan namin yung mga ibang naipon. Katulad nito. Ayan. Tsaka yung iniipon ni Mrs. doon, dami pa. Sa harap pa lang po yan. Marami na kami naipon. Pwera pa yung nandun sa likod. Yung sa likod siguro, hayaan na lang namin doon. Sa summer na lang namin lilinisin. Bale ito, ikakarga ko na dito sa sasakyan. Itatapon namin doon sa dump site.
Hi! Ay, <laughs> inaantok na ako.
So ayun guys, sa dami ng kalat na mga dahon, hindi namin na mahihintay yung kolekta ng basura. Bali ang hihintay na lang namin kolektahin yung nakalagay dun sa green na basurahan. Yung mga nilagay namin sa mga plastic bag, ida-direct namin dun sa dump site. Pero hindi namin tatapon yung plastic kasi bawal. Bali ibubusbus namin siya ron. Yung mga naiwan na inipon pa namin dito na nandyan sa damo na lilinisin pa namin mamaya. So tara guys, samahan nyo kami sa dump site. So ayun guys, ito yung mga dahon na <clears throat> nilinis namin ni Mrs. Kailangan natin itapon to rito, pero yung plastic bag na itim hindi natin itatapon. Kasi kung mapapansin nyo, tignan yung mga compost bag, yung mga yan, yung mga papel. Yung mga papel mo, kuha na mo. Ayan yung mga papel yung pinaglagyan nila, mga natutunaw kasi yan. Itong plastic. Yung plastic hindi natutunaw. So ang gagawin natin,
Bubos.
Ibubusbos natin. Hindi natin isasama yung plastic. Tatapon natin dito. Ayan.
Ito, gagamitin ulit natin doon sa natira namin ni Mrs. Yung mga plastic na natira. Dami to.
Ah, tinira mo na.
Parang ano, Smoky Mountain.
Lupa-lupa.
Yung mga halaman, no?
Ano?
Yung pinap na halaman. Yung mga iba dito, salbahe, nagtatapon sila ng
Plastic.
mga naka-plastic.
Last.
Last, last, last. Wala na ba itong plastic na binalik ko rito? <sighs> So ayan guys, makikita nyo bundok-bundok na mga pinagputulan ng kahoy. Ito, bundok-bundok din ng mga dahon. So ayan, yung iba mga naka paper bag. Ayun, may salbaheng nagtapon, naka plastic. So ayan guys, ganito yung tamang pagtatapon ng basura rito.
Bali, magdadalawang balik kami rito sa dump site. Lilinisin pa namin yung nasa bahay. Same procedure lang din. Ipunin namin, lagay namin sa plastic, tapos itapon namin dito, ibalik namin din yung sa bahay yung plastic na itim kasi hindi naman talaga dapat na isinasama yung plastic dito sa mga nabubulok na to. So yung plastic doon natin itapon yun sa black bin, doon sa black na basurahan. So ayun guys, dito na namin tatapusin. Pagbalik namin ng bahay, maglilinis ulit, tapos balik ulit dito. Pero tatapusin na namin yung vlog. Thanks for watching.
Bye-bye.
No.
No bashing.
Bye bye.
Bye-bye.